Walang makakaligtas sa masusing investigasyon na ginagawa sa ngayon ng N B A. Ayon mismo kay Sam Amico, kung sakaling mapapatunayan ay po pwedeng ma-void o babawiin ang kontrata nitong si Kawhi Leonard. Samantalang, ayon naman kay Mark Cuban, kung proven guilty itong Clippers sa kanilang ginawang under the table payment para kay Kawhi ay mas malubhang kaparusahan pa ang kanilang matatanggap kumpara sa natanggap ng Minnesota way back noong two thousand. Dagdag pa ni Mark Cuban, lahat ng personnel ng L A Clippers ay siguradong malalagot kung sino ang nakakaalam nito. Ito yung sinabi pa ni Mark Cuban, kung alam ng general manager at kung ito'y kanyang sinabi pa sa mga assistant general manager, sa mga agent o kung sino ang nasasangkot pa nakakaalam dito ay siguradong mapapatawan ng mabigat na parusa at posibleng mawalan ng trabaho. So marami po ditong career ang nakataya. Pwede rin pong malagay sa kapahamakan ang kanilang prangkisa. Nagpapaabot naman sa ngayon ng kanilang pakikiramay ang mundo ng N B A sa kapatid ni Naz Reid na si Toraya Reid, kung saan ito'y binaril mismo sa Jackson, New Jersey. twenty-eight years old pa lamang itong kapatid ni Naz Reid at ito'y, uh, mahal na mahal niya. Sa ngayon ay marami ang nakikiramay dito. Kaagad naman pong nadakip ang suspect na si Shaquille Green na twenty-nine years old din po, na ayon pa sa pinakalatest na report ay nagde-date daw ang dalawang ito. Tinitingnan pa sa ngayon ang anumang anggulo na siya nagparesulta sa gantong masamang pangyayari. Mas pinalakas pa sa ngayon ang gagawing shooting ng Golden State Warriors sa three-point line. Kilala itong Golden State Warriors sa pagiging mainit sa tres. Siyempre ang kanilang leader ay isang sniper. Ayon sa pinakalatest na impormasyon galing mismo kay Stephen Curry, sa kanilang practice ay marami siyang tres na naipupukol. Pero ang nakaka-impress pa dito, kung gaano raw karami ang naipupukol ni Stephen Curry na three-pointer ay dinodoble pa nitong si Buddy Hield. Naku, isa itong magandang balita sapagkat mas lalong pinapaigting ng Golden State Warriors ang kanilang shooting dahil unang-una magaling na sila dyan. Kaya imagine kung ano pa ang kanilang magagawa kung lalo pa talaga nilang ini-improve ang kanilang shooting, especially si Buddy Hield. Swerte itong si Buddy Hield sapagkat sa rami ng kanyang spacing at mga open shots na makukuha dahil kay Stephen Curry at kay Jimmy Butler ay tiyak na magpapaulan palagi siya sa three-point line. Ang balitang ito ay lalong magpapakabog sa puso ng kanilang mga kalaban.
Samantala, pasok na sa quarterfinals ang Greece mga idol. Ang team ni Giannis, meron siyang thirty-seven points and ten rebounds. At kanilang kakalabanin po ang Lithuania sa quarterfinals. Isa itong uh, magandang laban sapagkat uh, David and Goliath ang pinag-uusapan dito. Samantalang sa kabilang banda naman, umalboroto itong si Luka sa forty-two points and ten rebounds para kanilang matalo ang Italy. At kanilang kakalabanin naman sa quarterfinals ang Georgia. Talagang uh, umiinit ng umiinit ang labanan. Unpredictable. Yung mga nasa ibaba ng mga ranking ay nakakaangat, nakakapasok ngayon sa quarterfinals. Para sa mga fast break basketball updates, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.